Welcome back to another video. Today we're playing Roblox again. Kuan na build to survive. Magkakaroon to mag-build build ani para makasurvive ang ikat nga burikat. Ay! Dayon hita mag-an. So, ito hindi ay. Papaspasan na to hindi ari aron madali ato buhat. Na ano to sa final tong balay, guys. Mo di balay nako nga maot kaayo nga ila nindot daw. And wa ko
Yala. Ha?
Si Bacon dere, guys. Shout out de ko aning Lang Jing Hao Zero.
What?
Sa taas para makita niyo ang kanindot. Oh, di ba? Napay computer. Oh, di ba? Ambak sa tama to ta. Di adto atong nagagira. Makigladis po to. Dala, guys. Matuto dito. Pangalan ninyo karon, guys. Di na, guys. Okay. Pangalan kay mga kabeshi. Oh. Wow. Mga kaburikat. <laughs> Guys, kanang gigil kay to kanina ra ko ana, guys. Sige siya pamuno kanina, guys. Hala, gipatay niya, guys. Gahal kay siya, guys. Oh my God. Neko siya, neko siya. Pakiniko. Na. Pasundahon ta ka, kung tadtaron ta kang berkat ka, ikaw kay berkat pa ka. Tadtaron ta ka. Palit ta ani para mas nindot. Wusyang. O, di ba, guys? Nindot kay guys. Ay, mga kaburikat. Nindot kay mga kaburikat. O, di ba? O, Di ba, di ba, di ba? Di ba? Ikaw, hala, blue lagi la. Wait lang. Pasnaya. Asa ka? Okay. Ikaw kanina ra maka. Kanina ra maka. Kanina ra maka. Hindi mo ko. Hala, pro kay siya, guys. Shout out ka rin pro, honey.
Talo.
Pakiana.
Manto rito sa kwan, guys, akong first viewers sa akong YouTube. Hala, wow, sa ni garden. Wa, ay, grabe pa rin gardena. Halos masunog na lang. Oo. Sunog ka na lang na. Oo. Wow, pero nindot in fairness, nindot siya, mga barikat. Nga kabarikat, nindot kay siya. Oh my God. Saan yung portal? Ay, na-prank ko nila, mga kabarikat. Mga saan na sila. Hilig kayo mag-prank-prank karon mga guys. Pero I'm starting the vlog now, guys. Char! Uy, nindot siya na siya freezer. Pero kailangan itong ambak. Kay mabalik ta sa atong kuta. Mabalik ta sa atong kuta kay yun no, basta kawatan na to. Kawatan! Oh my God! Like,
Oh my God, what is that?
Wait, namangga ka. Namangga ka. Namangga ka. Pak! Namangga ka. Pak! Tabang Lord. Namangga ka. Namangga ka. Ha? Namangga ka. Namangga ka. Ay, nakita ta niya. Oh, tabang saka to dere. Parita ko na niya. Oh my God, oh my God, oh my computer sa kajut. Mga trabaho sa data karon, guys. Oh, kato diha siya. Ato siyang ihak dito. Kato ihak na to siya.
What?
Ta. Oh my God. My God. Mm. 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 Take that, take that. Mm. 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 Hindi ko na mga ka. Mm. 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 Na, na, na. So, hapit na din yung mahuman itong vlog karon, guys, no? Oh my God, say goodbye to Upaw. So see you now. Mga Upaw. Bye, guys. Welcome back again. And please like and subscribe. Just pag-comment lang mo sa akong dulaon, guys, para akong comment, guys, dulaon ako, guys.